Mukbang tayo sa ano ko, sa school. Ito, oh. Kambing, sinampalukang kambing. Ano, ano? Kare-kare. Itong bago. Sinampalukang kambing, kare-kare. Saka may bagoong. First meal of the day. Ay, second meal. Kita kumain, ano?
First meal pa lang natin.
Oh, second meal of the day. Mayroon ano, first meal, actually, first meal lang namin to. Kain kami rito sa school.
Si Sheena umuwi na, be.
Lahat.
Si Ma'am Nestle, di pa uwi. Ajir.
Ali la, muli. Celebration na, be.
Manonood sila eh.
Manonood si mami mo. Hindi na. Itong bag. Oh, kare-kare with bagoong, guys. Ito ang ginagawa namin. Buhay, lutong ulam every pag may klase. Mamaya pag ano, mag-ano tayo? Sinigang sa miso. Ayan na. Ito, kaya yun eh. Hindi mo naman tuna yun. Ano ba yun? Ano ba yun, babe? Hindi tuna yun. Yung parang
Salmon.
Salmon, yung mahal yun eh. Ano, balat ng kambing. Very nutritious.
Nagbakala na pang Rosani kaya, tila po. Tila sasabihan kasi.
Huwag ka magsasalita pa ganyan.
Kasi,
Mag-live, magkay kaya.
Hayaan mo siya. Ano lang yan. Ay, gusto nila yung natural. Tama yan. Ito na, magbubukbang ka, tapos plastic. Ano ba naman salita ko nini eh? Reklamo yung reklamo. Kare-kare.
Hindi mo kasi tinanggal sa plastic, Daddy.
Ano,
Dala ng lalagyan.
Sili, baby, oh. Sili, oh, guys. Maanghang. Di maanghang. Yan ang hirap ng ano, paglutong ulam. Kakaunti.
Mga klase ko kasi, tinatapakan nila.
Samahan ka na yung sili. Hindi ko na lang nilabas yung Chowking. May Chowking pa ako.
Gusto ko gulay.
Maanghang. Gusto mo?
Lagyan mo dyan. Daddy, pakiano nga yung plastic. Hindi mo kasi tinanggal sa plastic, pwede naman tanggalin.
<coughs> Anong laman? <coughs> Maanghang!
Itong.
Yan, kahit half day lang kami, dito pa kalaki kami kumakain. Dahil dito talaga kami. <laughs> Maluluto rin kanina, sir. Kumusta na rin ang magluto ka rin? Na. May kanin pa tayo dyan. Labas mo.
No.
Alam niyo guys, isang order na kanin lang, ah.
Second kahit na bago.
Ang dami. No?
Hindi kami naka-prepare ngayon kasi dapat may ano yan, lalagyanan yan eh. Kumana ka mo. Yan o.
Asan yung iba ipakain na lang sa aso, ano?
Ito yung tama kami. Sobrang gutom.
So guys, oh, may Chowking pa ako, oh. Ano yan? Merienda. Ano yung gulay?
Hindi mo kasi tinanggal sa plastic, Daddy.
Yan ang gusto nila eh. Yung mga nanonood, ay, gusto nila wala sa plastic. Eh, nasa plastic pala. Wala nang laman?
Wala.
Ayan guys, wala na kami ulam. <laughs>
Magkano sa
Ayan pala, kainin ko na ng siomai. Dalawa na ng ulam. So,
Gusto mo pa? Ito pa, ah.
Wala tayong sausawan, ano?
Meron naman ulam yan.
Yung tuyong mansi, nasaan?
Ito, hindi ko na ibiklat.
So, ito yung natural, yung ano, hindi ka na nagluluto tsaka nagpe-prepare. Ito lang talagang buhay namin, biglaan. Wala nang, wala nang, Kaya wala <laughs> nang luto-luto.
Kaya naka-plastic na lang kamo.
Minsan, Ma, magluto ka naman.
Opo.
Ano ka na?
Nagluluto naman tayo sa bahay.
Mamaya, magluluto.
Gutom tayo, Daddy.
Ha?
Gutom tayo.
Gutom. Marami kasi akong inasikaso. Oo, ba yun? Ayan pa, babe.
Oo, mga ko pa. Ay na, may ulam yan. Ulam yan. Hindi na napasabaw, Daddy.
Wala na to. Ako na yung merong siomai.
Oo, sige, ako naman yung siomai. Kasi naman yung plastic eh.
Ilagay mo na kasi dito. Akin na, akin na.
Wait lang, baka matapon.
Dito ko ilagay. Tapon na nga eh. Oh.
Lagay mo dyan.
Ayaw mo na, Jill?
Kakain na lang ako marami.
Nag-practice kayo kanina? Sayaw? Kaya mo yun? Hanggang dito na lang, guys. Nagutom kami. Oh, till next video.
Hindi dyan.